Hello guys, ito na po guys, nandito po ako ngayon sa Highway twenty-one uh, Food ha.
Kain na tayo. Ako, hindi ako kakain ng kanin.
Ito po yung ano, may bisita po kasi ako, si Inday Ngapit. Ito po yung balbacua guys. Yan po yung balbacua oh. Kaya lang po guys, wala, hindi ko po nadala yung ano ko, yung tripod ko. Kaya i-ano lang, i-ano ko lang, ipapakita ko lang po sa inyo na ang kinakain ko ay balbacua. Yan po guys oh. Balbacua. Tapos, yung sabaw. Ngayon, mayroon lang akong itanong sa aking bisita.
Gusto mo pansit?
Pero hindi ko po pwede videohan yung bisita ko. Ah, mayroon lang akong itanong. Ma'am, anong sabi, ah, anong masabi mo sa balbacua dito sa Highway twenty-one?
Lami kaayo, Inday.
Lami daw kaayo. Mao na gingon, lami kaayo.
Mm.
Mm.
Wa nis amo ah.
Mm.
Diri ra nis Minglanilla.
Hmm? Lami kaayo balbacua guys.
Kulang-kulang man ang rekado sa dito sa amoa. Di man una ani. Walang binatbat ang Manila Balbacua sa Minglanilla, Cebu.
Abangan nyo guys, baka makarating po ako ng Maynila.
Di ka, di ka muuban?
Magluto po ako ng balbacua doon sa bahay ng anak ko guys.
Anong luya man ka?
Oh, gusto ko agad ko. Hmm.
Dali. Mga palangga, I think may ano,
Okay.
ang aking dita hindi masyadong maganda. Ayan, yun lang ang kinakain ko, kunti lang. Dali, anak. Travel pa ta, layo pa tong atong drive nun kaya.
Layo dyan, mga kuan pa, mga
Di, layo mo uban.
Tulo.
duha ka oras kapin.
Mga tulo. Hati tahan ni Asling.
Oh, ana, mga tulog yun.
Ha?
Duha na na kay gikan man diri.
Hati ta. Hati na. Pagbalik nito, i-off na nako. Hindi maganda ang weather, kuan dire.
Di na ang signal nimo?
Mga palangga, ang aking signal putol-putol. Magbabay na lang ako kaya ano ba ito? Oh.
Kuan na lang.
Kasi, ha?
Hindi. Kung pag mo imuhang kuan, pag video na lang para kuan upload.
Mag-overvoice ka na lang.
Para na kay souvenir.
Vivian Magrina, kumusta po? Di ako makabasa ng ano.
Mag-voice over.
Kanon pa ka man?
Di na ko eh. Tama na to, Inday.
Kami no.
Divine Cabana. Divine Cabana, kumusta po?
Ato ning recipe.
Ah.
Jane Cabana, kumusta po?
Naa din siya pork and beef, no?
Hmm.
Ayan na naman.
Sila gibutangan pero ako adi na ko magbutang.
Hmm.
Ito pa, oh, paano ko na? Kanding pa, ito pa na ko kanding.
Moinom na ka soft drinks ay? Moinom na ka?
Eh, magbata eh.
Ha?
Kay ako ano ibalhin, ako ila ibalhin no. Wa.
Hindi maganda ang ating ano, ating
Ha?
Divine Cabana, good afternoon.
Lami man din siya. Ay, di siya. Di man itong kuan ka kanang nga hiniwa-hiwa nga kuan, oh, nagkahalong buko.
Lori Sultan, good afternoon.
Lami.
Iba buhol, ay, iba buhol, kumusta ka na?
Pero mukaon kag baka day. Adi gyud ka mukaon.
Alam mo, ang pangit ng ano talaga mga palangga, pasensya na po kayo. Malayo pa ang ano namin, kaya inano kami, inabangan kami ni Balbakua Queen dito para
Wa pa sa imoy paniudto.
Wala pa.
Mm.
makakain kami dito. Kasi yung recipe, yung recipe dito,
Ko pati nang gutom mag-abot sa bananban.
Okay ko na mahaw, saging lang. Pero naay pamahaw.
recipe po ni Ate Julie.
Di ka lang ko kay mubayahin anak ko. Pero tama lang tong kaon na to.
Ang sarap ng balbacoa talaga.
Ah, panahon ni Oo.
Kay paniudto na ba ron?
Ayun. Ayun si Ate Jolie, oh.
Mapasaran na ta ko.
Masarap no, Ate Jolie.
Ay guys, masarap po yung balbacua dito sa Highway twenty-one. I-try nyo lang.
Di ba mo, di ba recipe to nimo?
Oh.
Ang sarap talaga.
I-try nyo lang guys dito. Wala po kayong masabi sa ano sa balbacua. Balbacua dito sa Highway twenty-one.
Tanawang kamot ng Balbacoa Queen. O, to na, napuno na kanon.
At sa ng Highway twenty-one, Minglanilla, Cebu City.
Hi- Highway twenty-one, Tungkop, Minglanilla, Cebu City.
Diri. Yan, very good.
Sa harap ng Boys Towns, guys. Nandito po.
Ate taan yung kanding, ganito ka ng kanon.
I- hindi po ano, kahit kahit saan pa kayo pumunta. I-try nyo lang po yung balbacua dito, lalo na po yung masarap. Masarap-sarap talaga yung balbacua.
Dinad- Dinadayo guys, dinadayo.
Balbacoa Queen. Daming tao dito.
Mm. Ako na, di ba kumukha kantin, pero mutilaw jud ko ron ani.
Lami ning kalderitas nga kanding po dire guys.
Mm. Mutilaw jud ko ron. Ikaw,
Makapanggiyod ka dire, mukaon ka. Igawas nimo magkikiyod ka.
dili, mumihi gyud karon. <laughs>
Okay ka ba, te?
<clears throat> Kalderitas nga kanding guys, lami kay guys oh. Sa Highway twenty-one. Yung yung aso pag hindi mapalo ng kahoy, busog.
Sarap.
<clears throat> Gimingaw jud ko sa katong ana oh.
Anong wa man eh?
Naa oy.
Wala ba ya oh?
Ah, wala imuha ako na.
Pangayuwi ko na kong baso dito.
<clears throat> Dong baso dong bidong.
Kanon pa, te. Te. Kanon pa ba? Kung ikaw, nandito ka.
Nabi sa ti ay. Wa makuan.
Kun kanon dong may gutom kay dong. Kinsa man eh?
Dati. Basta to.
Oh, asle.
Di man po na niya mahurot. Kanon ka pa?
Ang kanding wag ilang si.
Kanon pa ikaw? Ano ka na na?
Mura siya ka ng baboy.
Wala na.
Mao lang di ko mauwaw og promote kay nang ano. Binagwa ko'y bayad sa pag-promote. Kay gusto na ko sa akong mga followers, anin ako atubangon.
Walay amoy. Sarap.
Anin ako atubangon ba?
Mm.
Sige sa tuyok, oy.
Mura nahawa man na sa ako cellphone si Toyo.
Day, ang kanding oh.
Di na ko, te. Tigok na ko, te.
Balunon na lang na. Hindi, balunon. Balunon na day. Napa day o sabaw.
Two bats. Ikaduhang kuan, ikaduhang bats kayo.
Di, wa na ang akong kuan.
Kanding nga kalderitas.
Francis Jim, hello, good afternoon. Vivian Maglina, grabe ang upuan dito. Okay mga palangga, ano naman? Wala naman itong klarong ano natin, hindi ko kayo mababasa.
Kunin ko yung buto-buto ha. Parte ha, ito. Ayokong puro laman day.
Pasensya kayo mga palangga.
Gusto ko may hawakan ako day ha. Mm. Lami day oh.
Mawala-wala yung mga ano niya.
Ubusin
Mura siya.
Tatlo na naman.
mo na lang, ma'am.
Dili, oo, ito. Mura siya kanang kuan ang apritada. No?
Mm, walang ano, walang
Apritadang kambing.
Mapiki ka, mura siya kanang baboy. Walang amoy kambing. Nauna lang na, oy.
Masarap iyang kambing, wala ko patikim kuno gamay, inday.
Isipin. Oh, walang ano, amoy.
Dira oh, kari oh, kari oh. Inday.
No, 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 no.
Walay amoy.
Diara ko, guniti ko no to day.
Way amoy, inday.
Lami pa ni dito sa pag-graduate na ko god. Tilaw eh. Ang sabaw lang tilaw ang sabaw.
Apritadang kambing.
Gata gamay anong imo. Gamay lang. Tapa oh.
Uy, nalagay saging.
Hmm. Anak mo basta kanding kalderitas.
Mm.
Kalderitas nga kanding naa gyud na siya saging.
Nay mino nga baboy nga inaani, kalimutan ko lang.
Di maganda oy, finish na lang ni.
Kalderitas gyapon.
Ay, pangalan ko sa Luzon. Mamaya, maalala ko. Kalimutan ko. Uy, pero nakakaon lang ng kanding, nakalimot na sa isang mino. <laughs>
<clears throat> La kaon. Punta ninyo na oy.
Hindi, bahala.
Dapat lang ha, babay.
Asa pa tong sa.